Ang utos po ay maglitis kayo at maghatol kayo. Eh gayon, wala pang nangyayari, gusto nyo nang ipadismiss. Through a resolution na hindi naman nakasaad sa ating constitution at hindi rin nakasaad sa impeachment rules ng Senate. So saan nila hinuhugot ang kapangyarihan na gumawa ng isang resolusyon at ihain sa Senate? Sabi naman ni Senator Chiz Escudero na ang Kongreso ay may plenary powers sa kanilang poder.
Mm-hmm.
Kasi di ba separation of powers yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Iyan ba ay justification para mag-file ng resolution na yon?
Mali din <laughs> yun din. Sa aspeto po ng sinabi ni Senate President Chiz Escudero na plenary is supreme, with respect to the internal rules of the Senate or the House of Representatives, yes, your authority is supreme, pero hindi po kayo mas mataas sa konstitusyon. Kapag sinabi ng saligang batas na kailangan kayong maglitis at magdesisyon, hindi pwedeng magkaroon ng functional dismissal at hindi mag-trial dito sa impeachment na ito. Kahit isulat nyo po yan sa rules nyo na may kapangyarihan ang Senado to functionally dismiss, that is unconstitutional because it violates the explicit provision under the Constitution which states that you must try and decide all cases of impeachment.
Yun yung hindi magets eh. Saan nanggagaling yung resistance? Bakit merong resistance? Eh kung saligang batas pala yung nag-uutos para ituloy nyo yan, bakit kayo nagre-resist?
Yes.
Mm.
Actually, Andrew, yun ang pinakasimpleng tanong. Anong problema? <laughs>
Oo. Ito nga yung point nung hearing eh, para malaman natin kung meron talagang ginawa o wala.
Uh, para sa kapakanan rin ni V P Sara yan.
Mm.
Yes.
Ako nagtataka, tinutukoy ko lahat ng twenty-four senators kung bakit nyo po pinapadaan ang taong bayan sa stress na ito.
Ikaw,
Napakadali lang po eh, to try and decide eh.
Decide.
Why do you have to let the Filipino people go through this rigmarole, go through this stress, exacerbated by the fact na habang kayo nagbabangayan dyan, nalulustay ang pera ng bayan. Yung mga ilaw dyan, yung mga pagkain nyo, yung mga merienda nyo.
aircon.
Kami nagbabayad nun. Pero bangayan lang kayo ng bangayan.
Eh yung pa-presscon nila ng pa-presscon, eh kung iginugugulgul
Uh, ano?
Eh kung nagta-trial na kayo,
nyo lang yan sa... Oo, kung inumpisahan nyo na yan, kung ang concern nila ay mauubusan ng oras, eh di umpisahan na natin. Kaysa nagdadrama tayo dito.
mm-mm.
<laughs>
Napakahirap bang intindihin ng mga katagang to try and decide? Mahirap bang intindihin yon? May komplikasyon ba?
Napakaklaro.
Itong constitution natin, to put it bluntly, sinasakal kayo para gawin yung impeachment.
Mm.
Parang thou shall not kill eh. Basta sinabi niyo pong shall command yan, utos yan, order yan, hindi po request yan na pwedeng ipapostpone.
Oo. Hindi to suggestion ng constitution.
Inuutusan kayo.
Inuutusan kayo. Hindi naman sinabi na the Senate may try and
Oh?
Yes.
decide. Ang sinabi, shall.
Tsaka hindi sinabi na at your own time, if you are available.
Utos. Oo.
Oo, at your own convenience, mag-hearing na kayo.
Paano kapag gumawa ang Senate ng mga rules? For example, pag sinabi nila na hindi na pwedeng tumawid from nineteenth Congress to twentieth Congress yung impeachment.
Unang-una, kaya ba nilang gawin yung mga palpak na reglamentong iyon? Ang sagot, kaya nilang gawin. Pero hindi lahat ng ginagawa tama. Kung gawin nila yon at ituloy nila yon, sila ay nagko-commit ng grave abuse of discretion. Matinding pang-aabuso ng karapatan. Meron kang kapangyarihan, pero hindi mo pwedeng abusuhin ang iyong kapangyarihan.
Ang konstitusyon ay ang pinakamataas na batas sa ating bansa. Assuming na may ganyang rule sa ating Senate rules, eh unconstitutional yan.